Hello mga friends! Ayan o, yung nakikita nyo ay ano yan, portable. At yan ay unboxing natin.
Huh?
But hindi naman siya totally unboxing kasi nakikita siya. Kasi hindi siya balot na balot. Pero brand new yan. Ayan o. Nakatali pa yan. So unboxing pa rin yan kasi brand new.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So far, ano yan, portable kalan. Nakabili tayo kasi sumahod tayo sa YouTube.
Sana all.
Iyan yung katas ng YouTube. But so far, maraming beses na tayo sumahod dito sa ating channel na VERAQUE Hub. Pero yung iba, siyempre panggastos at kung ano-ano din yung mga binibili. At eto, bumili ulit tayo ng souvenir, yung Super Kalan. Kaya maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng aking mga video. Ayan na siya, brand new Super Kalan.
Wow naman!
Yan. Kaya maganda to kasi kung mag-outing ka, pwede mo tong madala.
Wow! Wow!
Bumili na rin ako ng butane dati. At yun, nakatago na naman. Ito naman kasi alam mo naman, palipat-lipat tayo ng pwesto kaya bili tayo ng bili. Ito yung binili ko ngayon. Medyo matagal-tagal maubos ang laman nito. Ayan siya, brand new Shine Gas Super Kalan. Katas ng YouTube. Yan. Ginunting na yung tali. Ayan siya. Ganda. Ang halaga niyan ay one thousand five hundred kasama na yung laman. Dito ko yan binili sa ano, malapit sa Guadalupe. Yung mall dyan, yung katabing mall. At ayan yung burner. Paikot-ikot lang yan at pwedeng tanggalin. Dahil kung madumi na yung isa, yan, tanggalin mo yan at lilinisin. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa panonood sa mga taong nanonood ng aking mga video. Kaya heto, sumasahod tayo kahit paunti-unti. Kahit medyo matagal, at least sumasahod tayo kasi monetize yung YouTube channel natin na VERAQUE Hub. Kasi hindi naman tayo uh, celebrity or famous na buwan-buwan sumasahod. Dito, medyo matagal pero sumasahod, di ba? Ganun lang ang buhay. At least meron kang extra income.
Kaya inuulit ko, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Bye!